Maaga nga pala ako nagising ngayon at bago ko nga simulan ng aking araw ay nagtanaw-tanaw muna ako dahil napakaganda nga naman talaga ng location na napili ko sa aking kwarto. Kabukas ko agad ng bintana, ayan agad ang bubungad sa akin. Napakasariwang hangin at napakagandang view dahil nandun lang naman yung mga court and other amenities ng aming village. Siyempre yung gate, kitang-kita ko agad yung mga pumapasok at yung mga lumalabas mula sa aming village. Panibago lang dahil dati hinihingi ko lang na magkaroon ng kapayapaan, ngayon katahimikan talaga ang binigay sa akin. Kidding aside, nagsimula na pala akong mag-ayos ng aking buhok dahil nga naman wala pa akong hilamos ng panahon na yan. At gulo-gulo na rin syempre ang aking buhok at ang ginawa ko nga pala, nilipat ko muna yung lamesa ko at pinakita ko sa inyo yung binabasa kong libro. Basahin nyo din siya guys dahil marami kayong mapupulot na aral lalo na when it comes sa business o paano maging successful sa panahon ngayon. Baba na nga din pala ako para maglinis sa sala at sa kusina. Medyo makalat pa at hindi pa namin naayos dahil nga tatlong linggo pa lang kami simula nung nakalipat kami dito. Untiin nga pala namin mapaganda itong bahay na ito. At maglilinis na nga pala ako kaya yan, panoodin nyo yung timelapse ko. Wakas, malinis na ang ating sala. Ayan na nga, kahit papano nalinis ko siya guys at maaliwalas na sa aking mga mata. May pakipapakita sa inyo pero hanggang dito na lang muna. Salamat sa pagsama!